Nakakalungkot na balita po mga kamarites, isang veteranang aktres na si Miss Jaclyn Jose ay pumanaw po sa edad na fifty-nine. Ang dami pong mga roles na ginampanan po ni Jaclyn Jose sa telebisyon at sa pelikula. Pero isa po sa mga nakatatak po kay Miss Jaclyn Jose yung ang pagbida niya bilang si Magda or yung ina po ni Claudine Barretto sa teleserye po na Mula sa Puso noong nineteen ninety-nine. Yung unique po na kanyang pag-acting ang isa po sa mga tatak po ni Miss Jaclyn Jose sa kanyang mga malumanay na pag-deliver ng kanyang script. Doon po um, nakilala si Miss Jaclyn Jose.
Sabi ni Nora, mga putang ina niyo! Ikaw babae, kung nangangati ka, huwag mong gawing pangkamot ang asawa ko! Sumagot si Jaclyn, ikaw ang asawa. Kabit lang ako. Putang ina mo. Galit na siya nung sumagot si Nora, sasampalin kita! Huwag. Masakit. Ipapakwa sa aso! Taray.